Ah, magandang araw mga ka-journey. Ah, ngayon, paararo natin yung lupa natin kasi nagtanim na yung, ay na tumubo na yung mga punlang itinanim natin. Yung sili, bell pepper, so paararo natin para makapagtanim tayo. Ah, yung ating kaibigan na si Danilo. Finally, nalibre siya.
Ah. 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 Ah.
Ayan o. Pa, ano yung mga damo. Kahit pa paano, oh, daling bunutin yung damo. Di tayo mahirapan. Hmm. Nakuha yung mga damo. Tanim, tanim tayo rito ng kamatis, kung ano-ano. Kamatis, bell pepper. Doon sa kabilang side, tatanim natin yung bell pepper, saka sili. Pati dito. Para ano, para may marami tayong magamit. May magamit tayo sa pang-araw-araw natin. Yung tipong di na tayo kailangan bumili. Oh. Swerte na lang tayo. Meron tayong kaibigan. Uh, hindi rin siya makatulog eh. Kasi laging busy.
Hindi makatulog, hindi makakain.
Nagkakaroon. Hindi makakain kasi iniisip niya itong pag-aararo dito sa akin.
Ah, hanggang hindi mabubulsa ng lupa.
<laughs> Hindi siya mapakali kasi iniisip niya araw-araw to.
Hanggang hindi mabubulsa, hindi makatulog.
Oo nga. Oo. Buti na lang may mga kaibigan tayo handang tumulong. Pero syempre, May mga priority sila eh. Hindi naman porket kaibigan eh ikaw na yung priority. Siyempre may priority rin sila. May pamilyang pinapakain. So kailangan lang natin ano, maghintay. Uh, timing naman. Oh. Ngayon tumubo na yung punla. Oh, di makaka may naka, uh, sa kanya na araro. Oh, sakto lang. Kaya <clears throat> hindi kailangan magmadali. Yan, may isa tayong tan- tumubo na nyog. Tatanim natin to. Hanapan natin sila ng magandang pwesto. Dahil magandang nangyayari. Ayun, yung construction ng gate natin is continuous pa rin. So, tapos ngayon araro. Kaya tuloy-tuloy ang gawa, tuloy-tuloy ang trabaho. Hindi, hindi pwedeng huminto. Mapapahinto lang tayo pag talagang malakas yung ulan. Ang buhay magsasaka, buhay farmer.
Yan ang buhay farmer. Maganda sana kung merong machine. Sana makapagpahiram ang gobyerno ng ano, mga makina na pang-araro para mas madali yung trabaho ng mga magbubukid kaysa yung ganitong mano-mano. Yun ang mahirap, pero iniiwasan niya lang yung ano, yung mga puno ng nyog. Kasi may mga puno ng nyog eh. Iniiwasan niya lang. <laughs> Ah, mas madali siyang magdamo ngayon. Yung mga tumubo na paunti-unti na damo, makukuha na natin, mas madali. Papansin niyo po mga ka-journey. Ito yung naararo na oh. Tingnan niyo yung ugat. Ayan na. Saan ba mas madali? Tingnan niyo. Ito. Oh, ayan. Makukuha na agad yung ugat. Ayan. Mm. Dali niya nang bunutin. Ah. Pag naararo, oh. Tapos yung mga damo, pwede na siyang parang fertilizer na rin.
Hindi ko na po ano, bibidyohan ng buo mga ka-journey para tutuloy na lang namin yung pag-aararo. Ah, si ano pala, si brother, brother Danilo, siya yung nag-aararo. Na mga hanggang dito na lang siguro yung video para ano, hindi masyadong mahaba. Ang concept is still ganon, ganon pa rin. Aararuhin natin, aararuhin natin to, itong buong to, para itatanim natin yung kamatis. Tapos dito sa kabilang side, uh, aararuhin din natin. <clears throat> Ah, dito sa side na to, dito naman natin lalagay yung ating uh, sili. Siling labuyo at saka siling ano, siling labuyo and then siling bell pepper. Ayan, doon natin lalagay. Tapos yung ating ampalaya, papalitan na rin natin. Kasi nagbigay na siya ng maraming bunga. Nag-start na siya maglagas at hindi na tumubo pa. Ah, ayusin din natin to. So hanggang dito na lang mga ka-journey. Have a nice day. Thank you for watching. God bless.